Ayan mga lalabs, oh, yung aming ulam ngayon tanghalian. Sari-sari. Ito yung mga tira-tira. <laughs> Tira na hipon, tira na isda. Ayan, tapos tira na longganisa. Ayan mga langga, oh. Ginawa kong ano, parang pinakuluan na gulay. Ayan. Ayan, di ba? May hipon, may isda. Ayan, tinimplahan lang natin ng parang dinengdeng. Yung mga lalabs. May longganisa pa yan, no? Yung maliliit. Ayan. Para uminit na siya, di ba? Ayan, mga lalabs. Patay na naman ito ang kanin. Pakulo lang ito mga langga. Walang mantika. Ayan. Mga tira-tira ba ng mga ulam sa ref? Ni-recycle ko lang. Ayan. Di ba? Lagyan ko ng gulay. Lagyan ko ng mga iba-ibang gulay lang mga lalabs. Pwede na yan. Nasipon ako eh. Ayan. Ayan mga palangga. Diba? Yummy. Sige, kain na tayo. Maraming salamat mga lalabs ha, sa pag-support, pag-share, pag-like. Thank you, thank you mga langga. Ayan, kain na tayo. Bye-bye.